Magandang araw po muli sa ating lahat. Ngayon po naman, dito naman po tayo sa part 3, ano, yung ako ang katotohanan, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Yan, dito naman po tayo sa binanggit ng Panginoong Hesus na siya yung buhay, ano, ako ang buhay, ano. Si Jesus ang buhay dahil siya lang po yung tanging paraan para magkaroon po tayo ng tunay na buhay. Bakit po natin nasabi yan? Kung babasahin po natin yung sa unang Timoteo, Kabanata 6, talata 19, ganito po yung binabanggit na sa paggawa nito, makapag-iipon sila ng kayamanan na magsisilbing mahusay na pundasyon para sa hinaharap. Nang sa gayon ay makapanghawakan silang mahigpit sa tunay na buhay. Kaya sinasabi po ng Biblia na ang mga nananampalataya sa anak ay may buhay na walang hanggan, ano? Ang sumusuway naman sa anak ay hindi magkakaroon ng buhay na iyon, kundi mananatili sa kanya yung puot ng Diyos, na ayon po yun sa binabanggit sa 1, Kabanata 3, talata 36, ano? Kaya ano po yung kahulugan ng manampalataya sa anak ng Diyos? Nangangahulugan po ito na naniniwala tayo na kung wala siya, kung walang Panginoong Hesus, wala rin tayong pag-asang mabuhay ng walang hanggan. Higit pa riyan, nangangahulugan din ito na ipinapakita natin na sa ating mga gawa na nananampalataya tayo, no? Kaya yung pananampalataya po, may kasamang gawa po yan. Hindi lang po natin sinasabi na nananampalataya lang tayo sa Panginoong Hesus. Ipinapakita po natin yan sa ating mga gawa na patuloy tayong natututo kay Jesus at na ginagawa natin ang lahat para sundin ang kanyang mga turo at tularan ng kanyang halimbawa. Sa katunayan, ganito po yung ating mababasa sa Santiago, Kabanata 2, talata 26. Ang sabi po rito, kung ating po babasahin, kaya nga kung paano ang katawan na walang hininga ay patay, ang pananampalataya na walang gawa ay patay. Ano? Kaya ang pananampalataya sa anak ng Diyos ay umaakay po sa buhay na walang hanggan. Ano? Immortal na buhay sa langit para sa munting kawan ng mga pinahirang Kristiyano. Ito po yung 144,000 na, ano, na may pag-asang mabuhay sa langit. Ano? At perpektong buhay naman sa paraisong lupa para sa malaking pulutong. Ito po yung malaking pulutong, wala pong bilang ito, no? Yung perpektong buhay naman sa paraisong lupa. Dito po sa paraisong lupa para sa malaking pulutong ng ibang mga tupa.
Mababasa po natin yan sa Lucas, Kabanata 12, talata 32, ano? Na ito po yung binabanggit, ano? Huwag kayong matakot, munting kawan, dahil ibinigay sa inyo ng inyong ama ang kaharian. Itong munting kawan na binabanggit po dito ay yung pinahirang Kristiyano, ano, na may perpektong, ay may immortal na buhay sa langit, ano? Sila po yung munting kawan, ano? Tapos yung sa 23, Lucas 23, talata 43, sumagot si Jesus, sinasabi ko sa iyo ngayon, makakasama kita sa paraiso. Ito yung, kung natatandaan niyo yung isang kriminal, ano? Yung sinabi niya na, sinasabi ko sa iyo ngayon, makakasama kita sa paraiso, ano? Ang ibig lang sabihin ng Panginoong Hesus, nung araw na yon, sinasabi niya yung araw na yon na yung kriminal ay makakasama niya sa paraiso, ano? Hindi yung ding araw na yon. Ang ibig lang sabihin ng Panginoong Hesus doon ay sa mismong araw na yon niya sinasabi na makakasama niya yung kriminal sa paraiso. Ano? Sana po naging malinaw po sa atin. Hindi po yung exact na araw na yon ay nandun na sila sa paraiso. Hindi po ganun yung ibig sabihin nun, ano? Na malinaw po, ano? Kung titingnan natin, sinabi ng Panginoong Hesus na parang ngayon, ganito yung sinasabi ko sa iyo, makakasama kita sa paraiso. Pero hindi yun yung time na pagkamatay nila ay nasa paraiso na po kaagad sila. Hindi po ganun yun, ano? Kasi parang ganun yung pagkakaintindi ng ibang mga nagbabasa po ng Biblia, no? Na nung time na yon, nung namatay sila ay nasa paraiso na. O kasi yung iba ang iniisip nila yung paraiso ay sa langit po. Pero yung paraiso po ay dito po sa lupa, ano? Gaya nung orihinal na layunin ng Diyos, nang lalangin niya ang ating mga unang magulang na si Adan at saka si Eva, no? Tapos sa Apokalipsis, Kabanata 7, talata 9 hanggang 17, eh dito naman binabanggit yung malaking pulutong, ano, yung walang bilang na magkakaroon ng perpektong buhay naman dito sa paraisong lupa, ano? Tapos doon naman sa 1 Kabanata 10, talata 16, ganito yung ating mababasa, no? At mayroon akong ibang mga tupa na hindi sa kulungang ito. Kailangan ko rin silang akayin at makikinig sila sa tinig ko at sila ay magiging isang kawan sa ilalim ng iisang pastol. Ayan. Ito yung sinasabi na ibang mga tupa. Ito nga po yung may pag-asa sa yung paraisong lupa, ano? Yung perpektong buhay naman sa paraisong lupa, paraisong lupa. Kasi yung una, yung munting kawan, ito yung mga pinahirang Kristiyano, yung 144,000 na may pag-asa sa langit. Ayan, kapag medyo malabo po sa inyo ito, itong ating pinapaliwanag ay pwede naman po kayong magtanong. At kung gusto niyo pong personal na masagot yung tanong niyo, makipag-usap lamang po kayo sa isang saksi ni Jehovah, no? Kami po ay nagbibigay po ng libreng pag-aaral po ng Biblia. Libre po yun, ano? Wala pong bayad. Ayan. Kaya nakita po natin, ano, na kung bakit binanggit ng Panginoong Hesus na ako ang siya yung buhay, ano. Kaya paano naman namatay? Paano naman ang mga namatay? Namatay na, ano? Si Jesus din ba ang buhay para sa kanila? Ano po sa tingin nyo? Titignan po natin bago niya ibangon mula sa mga patay ang kaibigan niyang si Lazaro. Kung titignan po natin sa Biblia, no? Sinabi ni Jesus kay Marta na kapatid ni Lazaro, "Ako ang pagkabuhay muli at ang buhay," ang sabi ng Panginoong Hesus. Siya na nananampalataya sa akin, hindi mamamatay. Kahit mamatay siya, sabing ganon, ay mabubuhay. Ulitin po natin, ano? Sabi ng Panginoong Hesus, siya na nananampalataya sa akin, kahit mamatay siya, ay mabubuhay. Ayon po yan sa 1, Kabanata 11, talata 25. Dahil nga ipinagkatiwala ng Diyos na Jehovah sa kanyang anak ang mga susi ng kamatayan at ng libingan, may kapangyarihan ng Panginoong Hesus na buhayin muli ang mga patay. Ayon po yan sa Apokalipsis, Kabanata 1, talata 17 at 18, no? Gamit ang mga susing yon, bubuksan ng niluwalhating si Jesus ang libingan ng mga tao sa pangkalahatan para palayain sila. Paano natin masasabing ano, yung pangkalahatan para palayain sila? Eh ganito po yung binabanggit sa 1, Kabanata 5, talata 28 hanggang 29. Sabi, "Huwag kayong mamangha rito dahil darating ang panahon na ang lahat ng nasa mga libingan ay makaririnig sa tinig niya." Ano? At mabubuhay silang muli ang mga gumawa ng mabubuting bagay tungo sa pagkabuhay muli sa buhay, pero ang mga gumawa ng masasamang bagay tungo sa paghatol. Ano? Kaya kita natin na sabi dito na darating ang panahon na yung lahat ng nasa libingan ay makakarinig sa tinig niya. Ay bubuhayin, may pagkabuhay pong muli, ano? Ayan po yung katotohanan pong binabanggit mula po sa Biblia.
Kaya nga sinabi ng Panginoong Yesus na ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sa simpleng mga pananalitang ito, binuod ng Panginoong Yesus ang layunin ng kanyang buhay at ministeryo sa lupa. Punong-puno ng kahulugan yung mga pananalitang yan para sa atin ngayon, ano? Tandaan na sinabi rin ni Jesus, walang sino mang makalalapit sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Ayon po yan sa 1 Kabanata 14, talata 6, ano? Kaya napakahalaga pa rin ngayon ang mga sinabi ni Jesus noon, ano? Kaya talagang makakapagtiwala tayo na kung susundan natin si Jesus, hindi tayo kailanman maililigaw, ano? Siya lang ang makapagtuturo sa atin ng daan patungo sa Ama. Kaya nga niya binanggit na ako ang daan. Medyo nami-misinterpret po ng iba to, ano? Kapag sinasabi ng Panginoong Yesus na yung sinabi ng Panginoong Yesus na siya yung daan, ano? Kasi yung iba hindi na nakakarating sa destinasyon, ano? Ang alam natin ang destinasyon ay ang Ama, ano? Kapag nagpo-focus lang po tayo sa Panginoong Yesus, hanggang nandun lang po tayo sa daan, ano? Hindi tayo nakakarating sa destinasyon. Kaya kailangan kilala po natin yung Ama niya, ano? Para makarating tayo sa destinasyon. Kahit kilala natin yung daan, kung hindi natin alam yung destinasyon natin, ay wala rin, ano? Hindi tayo makakarating sa kanyang Ama. Kaya sana po ay naging maliwanag po sa atin, at kung may katanungan po kayo, gaya nga po ng aking binanggit na kung gusto nyo po ng personal na ipaliwanag po sa inyo yung mga hindi nyo naintindihang paksa o tinalakay po natin dito, ay pwede po kayo makipag-usap sa isang saksi ni Jehovah at malinaw po nilang ipapaliwanag po sa inyo itong ating tinatalakay. Yan. Maraming maraming salamat po muli at tandaan na ang katotohanan ang magpapalaya po sa ating lahat.